May tanong ako, bakit kapag ang babae na in love sa isang lalaking medyo matanda na, laging sinasabi ng iba, "Ay, pera-pera lang yan"? Bakit naman napaka-judgmental natin? Hindi ba po pwedeng talagang na in love siya? Hindi ba po pwedeng talagang nagkakaintindihan sila? Bakit ganun? Para sa akin kasi, hindi importante ang edad. Aanhin mo naman yung bata nga, pero wala namang alam sa buhay. Yummy nga, pero tamad naman. Maganda nga ang pangangatawan, pero wala namang direksyon. Age doesn't matter. For me, as long as there is love, there is trust, and there is understanding. Yun bang meron ka talagang makakasama hanggang pagtanda mo? Yun ang importante, hindi ang edad.